Yo mga pare ko, magandang umaga sa inyo dyan at uh, kamusta kayo? Pero bagong lahat ulit mga pare ko, shoutout muna tayo kay uh, D J Diaz, ayan, kay Danilo Diaz, ayan, shoutout sa'yo. Tsaka kay Luningning Tika, ayan boss, shoutout sa'yo, kamusta ka dyan? At uh, ito nga mga pare ko, bali nayaya tayo ng kaibigan natin, ni best friend, at uh, kakain daw tayo sa kanila, magbubu- magbo-boodle fight daw tayo mga pare ko. Kaya ito, samahan nyo ako mga pare ko sa kanila. Let's go! Yo, yo, yo! Ito na nga mga pare ko, at uh, andito tayo, nagsalang na agad dito ng ano, panganang tuna. At kasama natin si best friend, tsaka si Wu. O, ayan. Sila ang ating mga ano, mga tagalutong malulupit dyan. O, ayan, nakapagtimpla na rin ng sausawan dito. At ito na rin syempre ang ating mahiwagang sinaing at ang dinuguan. Yan, ulam natin yan. Ako, kalaban. Umuwi nga muna tayo dahil uh, ito ay pinapaihaw din sa akin ng aking nanay eh, itong tilapia na to. Oh. Hihingi na lang tayo para pang ulam din natin doon kina best friend. Oh, ayan oh. Yung tilapia na to, pang-ihaw na pang-ihaw din to eh. So ito nga, sinasalang na ni Wu ang ating ano, tilapia. Oh. Yan ay saglit lang din eh. Napaka, napakadali lang niyang iihaw eh. Oh, kita-kita naman at wala nang ang balot yan eh. Oh. Saglit lang yan. Mm, yan, tatlong yan. Bago na lang tayo humingi. Oh, kita nyo naman ang ating taga-ihaw. Oh. Talaga namang active na active. Oh, talagang pagka dating sa lutuan eh, hindi mo matatawaran. Ito ang panga, luto na yan eh, oh, napakainam. At ito nga, ang ating tilapia na baligtad na. Oh, kita nyo, crunchy crunchy naman. Oh. Mukhang napakalilim na at napakalutong mga pare koy. Ayan, ang ating sinaing. Oh, ready ready na. Abang-abang na yan. Oh. Papalamigin na lang yan, syempre. Ito naman, ang dinuguan. Oh, ayan ako po. Napakainam. At syempre, niready na din ang ating mahiwagang dahon ng saging. Diyan tayo ngayon magkakainan mga pare koy. Oh, ayan na. Ito, luto na to mga pare koy. Kailangan na natin tong ano, uh, ihango. Oh. At syempre, ayun, pinapalamig na naman ang ating kaibigan ng kanin. Para mga mamaya pagsubo ay hindi nga naman masyadong mainit.
Ayos ba saing? Ayos ano?
Mahirap kainin kasi pagka sobrang init eh. Oh.
Maganda naman saing.
Ay tingin ko naman lasa ko yung napakainam niyang pag lumamig. At ayan na rin nga, dinuguan.
Ba, pangmalakasan.
Ibubudbud na yan dyan maya maya pagka nailadlad na ang kanin.
Pang-isa.
No? Mga kaibigan ko ay talagang mukhang mga gutom na rin eh. Pero bago ang lahat ay iuuwi ko muna to sa aking nanay. At yun ay alas dose na rin nga ngayon ay kakain na rin yun. O ayun, nakuha ng nanay ko. O. At syempre babalik na tayo ngayon kay na best friend. At si best friend ay gutom na, tsaka si Wo. Ako na lang inaantay. O ayun, ipinudbud na nga mahiwagang ano, dinuguan natin. Hmm, talagang tingin ko'y napakalasa niyan. Mukhang matindi ang pagkakaluto diyang ginawa eh. Oh.
Pwede na. Ala, oh.
Hello, kakain na po kami. Nag-uumpisa na nga kami kumain mga pare ko eh. At kami tatatlo lang, talaga kami walang mayaya sa tambayan eh. Oh, ay napakasarap naman ho ng aming ulam at hindi naman ho talaga matatawaran ang aming ginawang pagluluto eh. Talagang hindi ko rin maintindihan nga naman masarap ng pangan itong tuna na ito. Pagka sinasawsaw naman sa toyo ay talagang hindi mo rin na uh, talaga matatanggihan. Ay nako, napakasalamat ho. At ito nga, oh, si kaibigan na may talagang bumulos pa at kinulang pa ang aming kanin mga pare ko. Kaya maraming salamat ho sa biyaya at gabay at talagang kami nabusog. Salamat ho sa lahat ng ano ng uh, biyaya ng Panginoon sa atin, mapa ulaman niya, mapakanin, basta lahat ng biyaya sa paggising sa araw-araw mga pare ko. So tapos na nga kami mga pare ko, maraming maraming salamat sa inyo. At iimisin na namin to. So paano, update ko na lang kayo sa mga susunod nating vlog mga pare ko. Maraming salamat sa inyong suporta at gabay mga pare ko. Maraming salamat sa lahat. At uh, ito nga, update ko na lang kayo sa mga susunod. Bye!